What's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys is mag-inject tayo ngayon ng vitamin B complex sa mga alaga nating biik. And before that, syempre pakakainin din natin yung mga alaga nating inahin, no? So isasabay ko sila, isa-isahin ko silang pakakainin, hindi ko sa pagsasabay-sabayan, ano? Para hindi magulo <laughs> yung inahin nila kasi nga pag naririnig nila umiiyak yung mga biik nila is nagwo-wild yung mga inahin. And syempre, isasabay na rin natin na linisan yung kanilang mga kulungan. But before that guys, no, sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang na nakarating dito sa channel natin, at kung yung mga hinahanap yung pinapanood sa YouTube is about sa farming, no, about sa mga livestock or pagtatanim about sa farm, is tama itong napuntahan ninyo. Then guys, so, sa mga bago, just please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para like yung mga update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, i-follow nyo rin po yung Facebook page natin, Mahalta Farming Vlog. So guys, without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang moment phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So guys, inuna muna natin linisan yung kulungan ng mga baboy natin. And syempre, nag-prepare ako ng pala para dakutin yung mga dumi ng mga inahin. Para preparation na rin siya sa pagkuha ko sa mga biik mamaya. Pag nagtakbo-takbo man sila, at least walang mga dumi. Ayan. So piniprepare ko lang muna ngayon guys, yung kulungan ng tatlo para tuloy-tuloy tayo. Then after kasi niyan guys is pakakainin ko na agad yung mga inahin. Pero isa-isa ko lang din sila pakakainin. For example, si Lenny muna pakakainin ko, din yung mga anak niya is agad kong tuturukan. So ganun lang guys. Enjoy watching mga Mahaltians. Alright guys, pakakainin ko na muna si Lenny. Kuha ko ng pagkain dito sa loob. Wait lang Sarah, mamaya ka na. Kailangan ko ng patungan. Alright. Let's G. Mabilis lang naman magturok guys. So hindi naman siya ganun kahirap. Pero syempre sanayan din. See? Taba na na. Taba nila guys.
Na, ganun lang kadali guys. Huwag mag-ingay-ingay. Ganun lang. Hindi na kailangan mag-ingay-ingay. Ano ba? Dapat ganun kabilis. Maganda ang katawan nila ngayon guys. Dahil kompleto sila sa vitamins. Okay. Yan na lang ba? Isa na lang. Tapos na. Ganun lang kadali. Malikot sila. Ganun lang. Yan, ganun lang. Wait lang, City, ha. Wait lang. Okay. Sige na, Sarah, kain doon. Grabe ka naman. Grabe siya.
Kaya na doon, Sarah. Kaya na doon. Last one na lang. Okay, good. Okay, doon tayo kay City. Aligaga talaga to si City. Grabe ka naman kumain. Sab-sab talaga. Takaw yarn. Okay, let's start. Pasok tayo sa loob. I got one. Ah, di ba wala siyang pakialam, guys? Narinig niya nang umiyak yung anak niya. Ay. Oh, go. Humayo ka at magpakalusog. Ba yung City, ang lapad mo. Wait lang, wait lang. Gusto kasi ni City sa pagkain niya, guys. Maraming tubig. Kaya lagi kong nire-refillan yan. Dagdag pa tayo. Pasensya na, walang pakialam ang mother ninyo. Oh, go! Basta may pagkain. Happy si City. Yan. Tatak na lang, tatak. Okay. Next. Hindi ba, guys? Kita niyo walang pakialam yung nanay nila. <laughs> Ilan pa? Ilan pa? Dalawa. Tatlo. Ito pa pala. Apat? Yun na.
May pakialam si City. Tingin-tingin lang. Sige, City, enjoy ka lang dyan. Enjoy lang. Good yan, good. Last one. Yan na, yan na, yan na. Good. Alright. Aray ko. So guys, tapos na guys. Job well done. So guys, yan po ang aking mai share sa inyo ngayon, itong video na to sa kung papaano ang magturok or papaano nga ba yung gagawin nating style para maturukan natin ng maayos yung mga alaga nating biik, lalo na sa setup na ganito, no? So sa mga nag-aalaga ng baboy dyan, sa mga bago especially, no? Kung ganito rin ang setup ninyo sa mga kulungan ng baboy niyo, especially sa mga inahin, kasama nila yung inahin nila mismo sa kulungan, then wala kayong bartolina, yun ang pwede natin gawin para hindi tayo mahirapang magturok sa mga alaga nating biik, ano? So napakagaan lang dun guys, napakabilis, nakita nyo naman, no? So isabay natin sa pagpapakain sa kanila. Even sa pagtuturok din sa mga inahin natin guys, ganun din ang gawin natin. Kasi mahirapan kayo magturok kung hindi sila kumakain. Mas maganda kasi na kumakain sila kasi yung focus nila sa pagkain, hindi sila tatakbo or magwawala. So ayun guys, I think nakatulong ako sa inyo ng maayos, ano, at may nakuha rin kayong mga panibagong aral, especially sa mga aspiring hog raiser. Alright guys, and sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe at nanonood ngayon sa video natin is please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, follow nyo rin po pala yung Facebook page ng Mahalta Farming Vlogs para pwede po kayo mag-message doon directly para sa mga question and advice. Ayan guys, so re-replyan ko po kayo dyan. So guys, see you in my next vlog. Bye!